Hello mga kamotor. So kabit na natin to doon, no? Kasi hindi na gumagana yun doon. Mahina na yun. Okay.
Mag ano siya. Magpapalit ng C C T V na ilaw. Yung ilaw lang siya pero para siyang C C T V. Makalakas, maka ano, makapiki. Alam nila din talaga C C T V eh. Ganda ng kalsada namin. Ayun siya. I-abante mo yung pamotor. Magdulas yun mamaya. Sama pa tuloy yung motor. Para may liwanag ba dito pagka ano. Grabe kalinis yung dati ng lupa na yan. Oh, grabe kadamo na ngayon. Ipapalit mo na lang siya doon sa taas. Kasi may nakalagay na rin oh. Na ano. Okay. Siguro na lobat lang yan siya. Hindi na charge. Kasi maano eh. Try light charge. Hulog. Ito yung luma.
Yung isang sana, ikabit yun dito. Banda. Ano, tama na yan dyan.
Nakaw na ba ito siya?
Oo, nag-ilaw yan pag naanuhan. Kagabi, na nag-ano ko ng ano. Nag-ulan kagabi, doon siya sa papag lang. Nakabukas yan.
Ano ba siya?
Ayun. Oh. Ilaw. Nakailaw yan siya kagabi eh.
Parang ano.
Okay na? Ha?
Nakabit ko na rin. Ito siya, bali, tatry ko, tatry ko ulit ito siyang ayusin. Okay, maraming maraming salamat.